Punta naman tayo sa bago kong natagpuan na ano, na stroke. Bandang Montalban, medyo malayo-layo. Kaso kay kailangan kasi nagmamakaawa yung asawa na puntahan. Actually, natagpuan ko ito dahil doon sa isang inaalagaan ko din sa kabila dito sa Veterans. Eh, kamag-anak niya din sa Montalban, stroke din. Eh, naki ano na kung pwede kahit na malayo puntahan kasi bago pa lang na stroke. Eh, tayo naman, hanap natin ay mga matulungan, mga na-stroke para meron tayong naalagaan. Kahit malayo, malayo ito kaso magbabas. Layo lang, pero kailangan puntahan. Actually, dalawang beses na ito, pangalawa nito siya na pagpunta ko doon. Nakita natin yung una na pag-therapy ko sa kanya, halos hindi talaga makabangon. Pero tingnan natin ngayon kung may improvement. Kasi ano pa lang, pangalawa pa lang ito. Kung ano talaga siya, mayroon talaga siyang ano, lakas loob. So may mga ano yon, may pinagbago. Medyo matagal lang yung bus. Ayan, ayan, nakasakay na ako. Okay. Kailangan kasing puntahan kahit malayo kasi nag-aano yung asawa na kung pwede nga daw dalawang beses isang linggo para makarecover kagad yung asawa niya. Kaya ano lang, para matulungan kaagad makarecover. Ang hanap naman natin ay makatulong sa tao, lalo na yung mga na-stroke. Medyo nagiging hopeless pag na-stroke. Parang ano lang, ano, dito na, malapit na sa kanila. Lakad naman tayo papunta doon sa ano. Ay, hindi lang ko naka ano dito video sa pagsimula kasi walang naghawak ng camera. Ito na siya. Ito na. Ayun. Yung ano, buti naka ano na pala siya.
Hindi, ang ano lang nito, hindi siya na ano yung pagsasalita niya. Hindi natamaan yung kamay lang at saka yung paa ang natamaan sa kanya. Kali, ito siya. Ay, inano ko siya. Inano ko ng makapag ano talaga. Ginawan ko siya ng ano sa harapan niya na para maka-exercise. Kasi kung paka ganyan lang, therapy lang, tapos hindi siya mag-exercise, wala. Kailangan niyang tulungan yung sarili niya. Ito na siya. Pagka ayan, yan. Ginawan ko siya ng sabitan. <laughs> Ganyan. Yun ay ano din, kasi medyo masipag din siya. Na dati hindi niya nagagalaw yan, yung paa niya. Hindi niya ginagalaw. Nagagalit yung asawa niya. <laughs> Ayan. Ako nagawa niya na ano, sabitan niya. Ginawan ko niya dahil yung anak di man marunong. Ayan. So, talagang matyaga. Kailangan tiyagaan dito. Hindi pwedeng pa ano siya, patulog-tulog. Kasi sa akin, kailangan pag tinherapy ko, kailangan tulungan niya talaga yung sarili niya. Kaya sabi ko sa kanya, 60% ang sa kanya para matulungan niya yung sarili niya. At ako naman ay nagtitherapy lang sa kanya na 40% ang kaya ko lang gawin para matulungan siya. Ayan, pwede niyang galawin. Ayan ang ginagalaw niya yung ini-instructionan. Nagalit naman yung asawa. Ini-instructionan ng asawa na kailangan pati kamay. Ayan, oh. Ayan. Eh, nagalit naman yung asawa kasi nakaunat lang. Kailangan baluktot. <laughs> Ayan, diba? Oh. Ay ko para hindi tumigas. Ayan. So, ganyan lang ang ano, laging ginagawa pagkatapos therapy or exercise siya. Doon naman sa kabila. Kasi ito siya, hindi pa makatayo talaga. Totaling hindi siya nakatayo. Kaya nakakagalaw na. Yung unang ano, nung unang araw namin, unang sesyon namin, ano siya, hindi makagalaw. Pero ngayon, medyo may improvement din. Ayan, nakakagalaw-galaw na. Sabi ko, malapit yan. Ang kasunod niyan, kaya nababaluktot niya, kasunod niyan, makakatayo na siya. Makakaupo na.
Yan, sabi ko, matyaga. Kailangan, hindi po pwedeng mag-therapy lang. Kailangan exercise yan. Yun lang ang mga, ano, mga ka-oker, ginagawa ko sa pagtulong sa mga tao na kailangan talaga mag-exercise. Then, kung gusto nyo pa, mga ka-oker, manood ng iba kong mga tinutulungan, subscribe lang, like and share para makatulong din po kayo sa, o makapanood kayo sa mga tinutulungan ko. And isa din yan sa mga paraan na matulungan ninyo ako para mapuntahan ko pa rin yung mga taong kailangan kong tulungan. Sige, thank you, mga ka-oker.